So isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga master. Uh, welcome back sa ating YouTube channel. So dito naman kami ngayon, malusot ulit kami ng isda. So dito pa rin kami sa ano, Barangay Pamusaingan. So dito na kami sa kabilang banda. Nandun na yung pantalan. So dito kami sa may bandang high school, puntang high school. So kasama pa natin si Master Gino. Ito, naghanda na. Tapos si Master Will. So dito lang namin itambay yung mga motor namin sa may seawall. So maghanda na kami ngayon. So, oras alas sais diyes. So ito yung gamit natin. So bihis na tayo. So may dalang pan para pag-ahon mamaya. Pang ano yan, sa luto. So magbihis muna kami. Sobrang labo ng tubig oh, parang ice juice. Pero mamaya siguro ano yan. Kasi pa ano, pataib yung ano, yung dagat. So tara na. Hmm. Leader of the band. Dito na kami. Lakad na kami papunta sa ano. Hanggang ano pa lang, hanggang tuhod pa lang tubig. Medyo malabo talaga mga master. Subukan lang namin. Tara, swag mo. Langog to? Dako na gani. Hindi mo sa sa ulit na.
So ngayon, uh, simulan tayong sumisid mga master. Sana makahanap tayo kahit mga ano lang, pang-ulam lang natin. So ayan o, medyo makapal at mahaba na yung mga ano, mga kulapo o yung tawag sa amin samo. So kailangan tayo ito ng pagtitiyaga. Kailangan ng tiyaga sa paghanap ng isda na matutusok. So sana makaano tayo. At ito, meron tayong nakitang danggit o liabon. So liabon ang tawag sa amin dyan. Nakasandal sa, sa ano, sa samo. So sana meron pa siyang makasama. At ito, meron tayo na ano, nakitang spider shell o saang. So dagdag pang ulam na rin ito mga master. So hanap pa tayo. Medyo malabo talaga yung ano, tubig sa taas, yung may halong tubig. Yan o. Kasi malapit kasi sa ilog itong area natin. At ito, may nakita tayong isang mapulang bagay dito sa ilalim. Nawala sana yun. Ay, ito lang. Ito lang pala, oh. Ito yung sinasabi kong mapulang bagay. Ayun, oh. Dadakutin na lang natin yung red crabs o red crab. Masarap to sa nilaga. Tapos ito, may nakita tayong pusit pero hindi tayo nakapag-una ng kamera kasi baka kumaripas na. Sabi ko na kasi madalang yung isda kaya natusok na natin bago tayo nakapag-open ng kamera. At ito, mayroon pang isang danggit. Medyo madalang talaga yung isda mga master. So kailangan tayo ng tiyaga para magkaroon tayo ng nilaga. At ito, meron tayo nakita nakasandal sa ilalim ng bato. Ayun. Isang malapad na danggit. Okay. At ito pa, isa namang malapad na namang danggit ang nakita natin. Muntik pang hindi matamaan na yun, daplis. Pero hindi yan makapunit kasi matibay talaga yung ano ng mga danggit. Yung balat saka yung buto niya. Hindi madaling ma, ano, mapunit. Ang malaki pa naman, ang lapad.
Dito meron tayo nakita dito sa ilalim. Bang! Ayan, tagbago. Or hinog ang tawag sa iba. Sa iba naman talagbago, sa amin tagbago. So dagdag pang ulam na rin. Ito, hanap pa tayo. Baka meron pang kasama dito sa ilalim. Ito, meron tayo na ano nakita. Ayan. Bang! Tusok na rin, tagbago pa rin. <clears throat> Sana marami sila. Ano, isa ng ano, danggit, dalawang tagbago. So hanap pa tayo mga master. Kasi pag ganyan talaga, yung mga ganitong klaseng isda, marami talaga yan pag ano. Ito mayroon namang isa. Ayan, tagbago pa rin. Uy, side view ka naman. Bang! Okay. Yung tusok. So tatlo na. Tatlo na yung tagbago. At ito, mayroon naman tayo nakita yung isa. Sa ilalim ng butas. Ayan. Paabutin niya ng pana. Ayun. Okay. Sigurado ng tusok. Ayan. O, di ba? Apat na yung talagbago. Magkasama pala sila. Magkalapit lang sila dito mga master. Ayan. Ito. Ano tayo nakita ng ano? Dalagang bukid. Katago sa ilalim ng bato. So hanap pa tayo. Baka mayroon pa. At ito, may nakita naman tayo dito. Bang! Ayan, tusok. Talagbago na naman. At ito pa, may nakatago dito. Bang! Tusok na naman. Nagitik yung ano, yung danggit. Nagitik ko, hindi naka ano, hindi nakapalag. At ito, mayroon din nakita ang isang saang or spider shell. At ito, mayroon naman nakita tayo dito. Bang, talagbago ano. Ano pala to? Isang muy-muy. Ito, dagdag na naman sa pangulam. Isang saang. Ito, muy-muy. Muy-muy pa rin.
Ayun, mayroon tayong nakitang dalagang bukid. So sa amin, pag makita kayo ng ano, yung muy-muy, titirahin talaga yan. Kasi pag hindi mo yan kukunin, yung kasama mo kukuha. Ito bang, mayroon na naman. Talagbago na rin. Medyo marami talagang talagbago ngayon. Sumampa sila sa may batuhan. At ito, pangalawang pusit. Ayun pa rin, hindi pa rin natin na kuha ng video bago na tusok natin kasi sabi ko na madalang kaya naka-off yung camera natin. Saka bago natin na on, ayan, tusok na yung pusit. Pangalawang pusit natin ngayon.
Ngihit.
So ito na.
Minot man, ikaw naman magkapamahal.
Ahon na kayo, master. So yung kasama ko, yung isa si Gino, may nahuli siyang ano, lapu-lapu dito, pugapo.
Ara-ara, eh.
Nasa kalahating kilo mahigit siguro yung ano niya, timbang.
Ara-ara, pugapo.
So dito na kami sa may seawall pa rin, balik. Balik lang kami dito sa may hagdanan. Ayan o, ito yung mga huli namin ngayon o. Mayroon talagang pugapo.
Isang kuko ni Ja.
Malaking lapu-lapu yung nahuli niya.
Mga kilo. Pugapo. Tinuod na yung pugapo. Dagko na. Kaya niya tubangan. Mga po niya akong daginot. Duha ka buklokos. Dagko kung gawapon.
Ako na nagkuang na ako.
<clears throat> Napo yung mga akaak. Malukso kung dugi apon. Ah, buras mo na. Wa ako kita bisa kanino na lamang sa buras. Oops.
Ano to?
Kugihan tong udagan. Udagan mo langoy.
Ay. Dak dapu-dapu. Kaya kuha. Eh, ho, ho. Kaya mo sila na ko.